Okay guys, on the way tayo ngayon kasi ipapaayos ko na yung sasakyan. So last time na pumunta ako doon, ang sabi ay five hundred fifty daw. Kasi yung parts three fifty tapos yung labor two hundred. So ang ginawa ko, bumili na lang ako sa Amazon ng parts. one hundred thirteen lang plus taxes. So nasa one hundred twenty ganun. Tapos plus two hundred sa labor. Tapos instead na bayaran natin ang full price na five fifty nga, ang ginawa ko nga, yun, yun na lang. Tapos i bumili na rin ako ng uh, gulong. So on the way na tayo.
Habang nagda-drive ako ng isang sasakyan, yung sasakyan ni Michael, dinadrive niya din papunta ng Salisbury. Para ito yung sasakyan namin pauwi. Iniwan ko na yung sasakyan and then dumaan kami dito sa Ugly Pie. Kakabukas lang nito at ito ay located sa Salisbury. Malapit siya doon sa pinag-iwanan ko ng, ng sasakyan. Halos katapat lang. Tatawid ka lang ng kalsada. And then dito marami silang mga uri ng mga pie. Yung iba para siyang ano, uh, mga dessert, ganun. Pero yung iba hindi rin. Iba't ibang flavor pero yung iba parang pwede mo rin siyang breakfast. Si Nia ang pinili niya yung coconut. And then after sa Ugly Pie, dumaan na rin kami dito sa Asian store. Japanese store siya, pero iba't ibang klase ng mga pagkain sa Asian ang nandito, hindi lang Japanese. May mga Filipino food din. Ay naku girl, kapag pumunta ka rito mabubudol ka talaga. <laughs> Dahil yung mga namimiss mong pagkain nandito. Eh sa sobrang pagkamiss mo, ayun, mabubudol ka. Ganun talaga. Pero okay lang kasi minsan lang naman. Pumupunta kami dito, hindi lagi. Kapag may pagkakataon lang talaga. At syempre, kumuha na rin ako ng toyo dahil lagi ko itong ginagamit. At syempre, kumuha na rin tayo ng tamarind. At ito nga pala yung pinunta ko dito para kumuha ng pansit. Eh paglabas ko ng store, hindi lang pansit ang nakuha ko.
Dad, I take this one out. Daddy, take that one.
At dito nga sa Japanese outlet at napakarami nilang uri ng mga noodles. Si Ronin pa naman napakahilig sa mga noodles. Kumuha na rin ako ng po noodles kasi ito yung isa sa paborito ni Ronin. Nakakita nga pala ako dito guys ng ano, hotdog. Pure Foods ito. O, tingnan mo naman ang presyo. seven dollars and ninety-nine cents ang isa. Oh my God, ang mahal. At syempre, hindi mawawala ito. Quail egg guys! Oh my goodness! Naalala ko sa Taguig, laging may nagtitinda sa kanto ng kwek-kwek. And then dito nakakita din tayo ng boba tea. eighty-nine cents ang isa, tapos ikaw na lang bahalang magtimpla.
Nagkaroon ng mga puso ang mga mata ko nung nakita ko tong itlog. Itlog na pula, yes! Oh my God, ang sarap nito sa kamatis.
Found it.
<laughs> Let me see.
Is it that?
Um, it looked like it.
Yeah. Found it.
At syempre, hindi mawawala ang sardinas. Ay nako, ang sarap ng sardinas sa itlog. Noong bata pa kami, lagi ni din namin tong inuulam. Kahit naman ngayon, inuulam ko pa rin. Kapag talaga sanay ka sa mga ganitong ulam, kahit tumanda ka na, hahanap-hanapin mo pa rin. Bigla kong naalala itong ice pop. Usong-uso ito noong kabataan ko. Noong grade school ako sa R P Cruz, lagi namin tong binibili kapag break time. Pero yung bilihan, lalabas ka pa ng school. Pansit lang daw ang bibilhin, tapos ayun, napuno na yung carts.
And then dumaan na rin kami sa Boscov para ibili si Nia ng mga ilang damit sa pasukan. Ang start ng pasukan dito ay first week ng September. Ay talaga po naman, ang dami ditong sale. Dito nga ay hindi nawawala ng sale. Yung mga pinili namin dito ay mga seventy-five percent off na. Eh kasi naman, bakit ka naman bibili ng full price kung meron namang clearance? At saka ang bata, madali naman talagang lumaki. Ito magagamit mo to mga ilang buwan. Tapos next year, bibili ka ulit. Kaya nga kahit mga sale, eh okay na okay naman na yan. Hindi pa butas ang bulsa mo kapag ganito. Dito nga sa Boscov ay marami rin silang mga iba't ibang brand na mga damit.
Um, so this is that.
It's a little bigger. Nia, go all the way there so I could see better.
So this is the first outfit.
Size ten, but you ano mo, yeah.
It's big. I'm gonna turn bigger, so my legs are getting bigger, so.
Oh, change now, Nia.
Okay.
One, two, three. <laughs> Look at you.
<laughs> I love this one. This one's really cute.
You love that one?
This one's really cute. I love this.
Okay. It's a little longer when on your foot.
I yes, but next year it's gonna my my leg is probably gonna be like up to like almost.
Okay, okay, next one, Nia. Jump. One, two, three. <laughs> Oh, I like that one, Lovey.
I love this one too.
Okay, that's also size, size ten, but it's perfectly good. Okay.
I love this one.
All right.
<laughs> This is the first outfit.
<laughs> Do you like this one?
Yes, I love I love cargo pants.
<sighs> It's way too long, Lovey. We might need to adjust it.
I did.
No, adjust it, like repair it from the bottom.
Oh.
Okay, next. One, two, three. <laughs> Right.
So this is my next outfit.
Ah, uh, that's kinda cute.
Yeah, I kinda like it.
Okay.
It has the sunglasses.
It got a sunglass. Let me see the sunglasses.
I can't.
Let me see the sunglasses. Just show it to me. All right. <laughs> That's cute. Next. One, two, three. <laughs>
My next outfit.
Oh, I like that.
I actually kinda like it too.
Gonna fix this a little bit.
Hindi kayo maniniwala, pero yung sapatos na napili ni Nia, ang pangalan is Mia.
Yeah, we tried this on and it's supposed to be good.
Sa dami nga ng shoes, eh itong napili niya, white shoes. Sa dami nga ng outfit na nakuha ni Nia, pati yung sapatos, ang binayaran ko lang ay one hundred fourteen dollars and sixty-one cents. Dito nga pala pati yung mga outdoor na upuan nakasale na rin. At ito, pauwi na rin kami. O siya, sige na, at ako'y maglalaba pa maya-maya. Good morning, Pilipinas! At good night po sa lahat ng nandito sa U S. Bye for now!